Ikalawang bahagi ng Imperio Romano Julius Caesar. Sa pagbalik ni Caesar sa Roma, pagkatapos na namatay si Sulla, siya'y sumuporta sa nananaig na partido ng mga tao. Ang una niyang isinaganap na gawang pampubliko ay isinakdal niya ang gobernador sa makapangyarihang probinsya ng Macedonia para maalis ito. Dinaanan niya ang lugar ng Macedonia noong nagpunta siya sa Bithynia. Ang gobernador na ito ay nagngalang Dolabella at malakas siyang kapanaig ng namatay na si Sulla. Sa paglilitis na nangyari, nagsalita si Caesar sa forum at binatikos niya si Donatella. Sa puwersa at husay ng kanyang pangusap, siya'y pinuri ng mga tao at dumagsa ang kanyang mga taga-suporta. Bagaman napawalang sala si Donatella dahil nadepensahan siya ng mahusay ng kanyang mga abogado, nakita ng mga tao ang katangi-tanging husay ni Caesar sa pananalumpati at lumaki ang kanyang mga tagahanga. Lumakas ang loob ni Caesar at naging madalas siya sa forum na nananalumpati at nakikipaligsahan sa kahusayan sa pangausap at oratorio. Dumagsa ang mga taong nagsimulang magturing sa kanya bilang kampiyon ng ordinaryong mga tao, ang masa. Siya ay inangking kampiyon ng nakakaraming plebyo na kanilang idolo. Naging tuso si Caesar na subukan kung hanggang saan ang pagtangkilik sa kanya ng mga tao. Noong namatay ang kanyang tiyahin na biyuda ng namatay na pinunong Marius na dating kalaban ni Sulla, pinag-alayan ni Caesar ito ng isang papuring talumpati. Ang kanyang elokusyon o elohiyo na tinawag nila noon na panegyric ay isinagawa ni Caesar ito sa rostrum ng forum sa publiko. Sa kanyang talumpati, pinangahasan niya ang nagpalabas ng mga bagay na nagtaglay ng imahe at alaala ni Marius. Mga bagay na ipinagtatago at ikinubli ng matagal dahil ito'y dating bawal at mapanganib sa ilalim ng pamamahala ni Sulla. Sa paraang ito, mawawari niya kung hanggang saan talaga ang pagtangkilik sa kanya ng masa. Ang kanyang talumpati at taktikang sinubukang ipaalala ang dati nang itinakwil ng publiko na si Marius ay naging matagumpay. Napakalakas ang sigaw ng suporta at ang sumabog na masigabong palakpakan ng mga tao para sa kanya. Siya, si Caesar, ay mahal nga ng mga taong masa.
Dumating ang taon na 69 bago kapanahunan o 69 BC. Sa kabilang dako, ating silipin ang personal na bahagi ng kanyang buhay. Dalawin natin ang kanyang buhay pamilya. Sa mga panahon ng mga pangyayaring naisalaysay na, nakaranas ng malalim na kalungkutan si Caesar. Pagkatapos ng halos 13 pagsasama nila ng kanyang asawang si Cornelia Minor, namatay si Cornelia noong taon 69 bago kapanahunan. Bagaman ang kanilang pag-asawa ni Cornelia ay maaga dahil pareho silang kabataan noon, naging matagumpay ang kanilang pagsasama. Pinakasalan ni Caesar si Cornelia noong siya'y 17 taong gulang lamang at ito ay sa kadahilanang politika. Ang ama ni Cornelia na si Lucius Cornelius Cinna ay isang iginagalang na politiko. Siya ay naging pinakamataas na pamunuan ng Roma ng 4 na beses. Nagkaroon sina Caesar at Cornelia ng matibay na pagsasama at pag-uugnayan. Noong nangyari na nagkaroon ng pagdidiin mula kay Sulla na diborsyohin ni Caesar si Cornelia dahil sa kaugnayan nito sa partido ni Marius na kalaban ni Sulla, sinuway siya ni Caesar. Noong 84 bago kapanahunan, isang taon bago nakasal sina Caesar at Cornelia, naghanda noon ng digmaang sibil laban kay Sulla ang ama ni Cornelia. Itinatawid noon ni Cinna ang kanyang hukbo sa karagatan ng Adriatico papuntang Liburnia. Ang Liburnia ay lugar na ngayon ng Croatia. Noong ang kanyang mga sundalo ay umalsa. Nagkaroon noon ng bagyo sa dagat at isa sa kanyang mga bapor ay lumubog. Marami sa mga sundalo ang tumakas dahil ayaw nilang kalabanin ang mga kapwa nilang mga Romano. Tumanggi na ring magpatuloy ang mga ibang sundalo na nasa mga kasunod na bapor at noong tinangka ni Cinna na magpataw ng disiplina, umalsa ang kanyang mga sundalo. Nagkagulo at siya ay napatay. Sa pagkamatay ng ama ni Cornelia, ang estado ni Caesar sa politika ay doon na nanganib. Wala nang malakas na balakid kay Sulla sa pang-agaw niya sa pamunuan sa Roma. Sa taon 82 bago kapanahunan o 82 BC, naging diktador ng Roma si Sulla at nagsagawa siya ng pagpatay sa kanyang mga kalaban at karibal. Tinangkang agawin ni Sulla si Cornelia, subalit nanatiling tapat ang dalawa sa isa't isa.
Dinipensahan ni Caesar ang partido ni Cornelia at ang dignidad nito, bagaman naparusahan ang pagsulong ni Caesar sa politika dahil sa kaugnayan ng pamilya ni Cornelia. Sa taong ito, upang maiwasan ni Caesar ang galit ni Sulla, umalis siya sa Roma. At ngayon, sa taon na 69 bago kapanahunan, 69 BC, namatay si Cornelia. Iniwanan ni Cornelia si Caesar ng isang anak na babae, si Julia o Julia. Sa pagkamatay ng kanyang asawa, lubos na minahal ni Caesar ang kanyang anak na si Julia. Ang pagmamahal niyang ito sa kanyang anak ay magkakaroon din ng epektong malaki sa pamunuan ng Roma sa hinaharap na panahon. Ang pag-alaga sa batang si Julia ay napapunta sa kanyang lola na ina ni Julius, ang kanyang ama, si Aurelia Cotta. Sa mga sumunod na taon, itinakdang ipakasal ni Caesar si Julia kay Servilius Caepio pagdating ng panahon, subalit hindi ito natuloy. Samantala, mabalik tayo sa kapanahunan na nawala si Cornelia. Itinakda ni Caesar ang kanyang pagbigay papuri sa kanyang asawa sa forum sa harap ng publiko. Alam ni Caesar na maaring makaakay siya ng mga taga-suporta at maari ring makakapagpalayo ng damdamin ng mga tao sa kanya ang kanyang oratoryo. Maari pang magtataboy ito sa mga ito. Subalit kagaya ng kanyang unang eulohiya sa pagkamatay ng kanyang tiya, ang kanyang talumpati para sa kanyang asawa, na bagaman ay galing sa angkang kalaban ni Sulla, ay nakawili ang kahangaan, at ito ay lalo lamang nagdala ng karagdagang suporta at paggalang sa kanya ng mga tao. Mabilis na naging bantog at kinagustuhan si Caesar ng mga karaniwang plebeyo o masa sa Roma. Dumagsa ang mga posisyong kanyang kinahirangan at lumaganap ang kanyang impluwensya sa mga tao. Sa mga panahong iyon, ang mga opisyal publiko at mga kandidato sa opisyo ay nakasanayang gumastos ng malaki para magdala ng mga grandeng mga dulaan para aliwin ang mga tao. Lumagpas si Caesar sa kanyang limitasyon at nagdala siya ng mga gladiador mula sa mga malalayong probinsya. Sinanay sila at pinaglaban sa mga amphitheater sa siyudad upang panuorin ito ng mga tao. Nagpakuha rin siya ng mga mababangis na mga hayop mula sa mga kagubatan sa Aprika. Ginamit ang mga hayop na ito na ipanlaban sa mga bihag na kaaway sa mga palabas na pampubliko. Gumastos ng malaki si Caesar sa mga luhong pang-aliw sa publiko hanggang sa naubusan siya ng pondo. Magpagayunman, hindi pa rin siya huminto at siya ay nalulong sa utang na kanyang iniwasang pagbayaran.
Isa sa mga unang posisyon na kanyang hinawakan ay ang maging quaestor sa malayong Espanya, lugar ngayon na kinaroroonan ng Andalusia, Espanya at Portugal. Nahirang siyang quaestor dito sa taong 69 bago kapanahunan o 69 BC. Bilang quaestor, ang kanyang pangunahing tungkulin ay pamahalaan ang tesorerya ng probinsya at pamahalaan ang mga pinansyal na aspeto ng pamamahala kasama ang pangolekta ng mga buwis. Tungkulin din ng quaestor ang magmanehar ng mga gastos pampubliko at mamahala sa mga bayad pinsala at mga nadambong na mga yaman ng hukbong militar sa kanilang mga kampanyang pananakop. Sa mga panahong ito, hinihingi ng Roma ng bayad pinsala sa kanyang mga natalong mga kaaway ay mga pilak at ibang mga mahahalagang bagay. Ang pagiging quaestor ay mahalagang posisyon na nagiging tulay para sa mga politiko na naghahangad ng pag-asenso sa mataas na posisyon sa gobyerno at nagbibigay daan tungo sa Senado. Hindi nagtagal at hindi na nasiyahan si Caesar sa kanyang posisyong quaestor na pumapangalawa lamang sa praetor. Isang araw, napapunta siya sa isang siyudad doon sa tinawag na Hades, Cadiz na sa modernong panahon. Doon, natunghayan niya ang estatwa ni Dakilang Alejandro ng Macedonia o si Alexander the Great na naigayak sa isa sa mga gusali doon. Si Dakilang Alejandro na nabuhay ng 2 siglo bago ng kanyang kapanahunan. At ito ay namatay sa edad na 32 lamang. Subalit, sa edad na iyan ni Alejandro, nanagumpay na siyang maturingan na pinuno ng pinakamalaking imperyo sa kapanahunang iyan sa buong mundo. Naisip ni Caesar ang sarili at nalungkot siyang umamin na nalagpasan niya na ang gulang na iyan ni Alejandro, subalit kakaunti pa lamang ang kanyang mga nagawa. Ikinumpara niya ang kanyang sarili kay Dakilang Alejandro at ito ay nangligalig sa kanya. Hindi nagtagal at natapos ang termino ni Caesar bilang quaestor sa Espanya noong 67 taon bago ng kapanahunan o 67 BC at bumalik siya sa Roma. Nanatili si Caesar sa Roma ng 9 na taon mula pagbalik niya doon. Sa laon ng panahong ito, nag-asawa muli si Caesar noong ika-67 bago kapanahunan ng Panginoon, 67 BC, 2 taon mula pagkamatay ni Cornelia. Ang kanyang pangalawang asawa ay si Pompeia. Anak siya ni Quintus Pompeius Rufus at apo ng dating diktador na si Sulla sa anak nitong babae.
Nagkakaedad ng 20 taon na si Pompeia sa taong iyon. Ang ama ni Pompeia ay naging konsul ng pamunuang Roma sa taong 88 bago kapanahunan o 88 BC. Sa pag-asawang ito ni Caesar, nagkaedad siya na noon ng 33 at si Pompeia naman ay 20 taong gulang. Pagkatapos ng 5 taong pagsasama, noong taon 62 o 62 BC, diniborsyo ni Caesar si Pompeia dahil sa kakatwang kadahilanan. Nagkaroon noon sa taong iyan ng isang pagdiriwang sa bahay ni Caesar. Isang tradisyon na kasiyahang tinatawag na Mabuting Diyosa, na kasayahan ng mga purong babae. Sa hindi inasahang pangyayari, mayroong pumuslit doong palaboy na lalaki, si Publius Claudius, na nagpanggap at nagdamit na babae. Ipinuslit ito ng isa sa mga alipin ni Pompeia na sinuhulan ni Claudius. Dito umusbong ang alingawngaw na ito'y kalaguyo umano ni Pompeia. Kaagad na diniborsyo ni Caesar ito. Nag-imbestiga ang Senado at ang ina ni Caesar na si Aurelia at ang kanyang anak na si Julia ay nagsaksi at nagsabing pinaalis nga ni Aurelia ito. Noong tinanong ng nag-imbestigadong Senado si Caesar kung bakit niya diniborsyo si Pompeia, na walang tunay na pruweba na siya'y nakiapid, sinabi niya na ang asawa ni Caesar ay dapat hindi lamang walang sala, kundi siya ay hindi maaring mapaghinalaan kahit mapag-alinlangan man lamang. Mabalik tayo sa 67 bago kapanahunan, noong bumalik si Caesar sa Roma mula Espanya dahil natapos niya na ang termino ng kanyang pagiging quaestor doon. Sa Roma, sinuportahan ni Caesar ang nabubukod-tanging hukbo militar ni Pompey na lumalaban sa mga pirata sa Mediterranea. Sinuportahan din niya ang Lex Manilia noong 66 bago kapanahunan o 66 BC. Ang Lex Manilia ay batas Romano na naipasa sa taong ito na ipinasa kay Pompey mula kay Lucullus ang pamumuno sa militar sa silangan laban kay pang-anim na Mithridates. Si pang-anim na Mithridates ay mabagsik na pamunuan ng Puntos. Ang Puntos sa rehiyon ng Timog Silangang Pampang na bahagi ng Karagatang Itim o Black Sea sa Turkiya.
Naging kaibigan din niya si Licinius Crassus, isang general Romano at estadista na kilala na pinakamayaman sa Roma sa mga panahong iyon. Si Marcus Licinius Crassus ang siyang nagbigay ng suportang pera kay Caesar. Ang mga pondong ibinigay na suporta ni Licinius Crassus ay nagamit niyang pangsuhol sa eleksyon sa darating na taon na 63 bago kapanahunan, 63 BC, noong si Caesar ay makuha niya ang opisyo ng Pontifex Maximus. Mula pagbalik ni Caesar sa Roma, siya ay malimit na nakikipagtunggali para sa kapangyarihan na kanya namang palaging pinanagumpayan. Siya ay naging pinakabantog at pinakamakapangyarihang tao sa Roma sa mga panahong iyon. Ang mga tao sa Roma sa panahong iyon ay hindi komunidad ng mga taong mangangalakal, manggagawa, at mamamayang nagtrabaho para tumulong sa kabutihan ng sangkatauhan. Ang kanilang yaman at suporta ay galing sa mga samsam na kayamanang inagaw ng mga general mula sa kanilang mga kampanya ng bakbakan para mangsupil sa mga lugar na progresibo. Isinagawa nila ito para sa ngalan ng Roma, kaya malimit ang kanilang pagsalakay at pandidigmaan sa mga ibang tao ay sa labas ng bansa. Dahil sa malaki ang kayamanang naiipon sa Roma, maayos na inorganisa ng mga pinuno dito ang malawak na komunidad ng Roma nang naaayon sa sistemang suportado ng ganyang pinanggagalingan ng yaman. Magpagayunman sa kanilang mga pinag-aagawan na mga lugar, sila'y nagtayo ng mga sistemang pang-organisa ng kapayapaan at kaayusan ng mga mamamayan doon. Siyempre, hindi naiwasan ang alitan ng mga taong may hawak ng kapangyarihan sa Roma. Kaya kinaugaliang gawing pulisa ng mga ambisyosong mga taong gustong magkaopisyo sa gobyerno ang mangikil sa mga probinsya ng kanilang panggastos sa maluhong mga bagay na isinasagawa sa siyudad ng Roma. Si Caesar ay hindi naging kaiba. Bagaman marami ang kukumpetensya sa kanya, nakayanan niyang magtagumpay lagi. Kaya lamang, sa kanyang pagbalik noon doon sa Roma, inakusahan siya ng kanyang mga katunggali at mga kaaway ng iba-ibang mga iskema ng karahasan at kasukaban. Kinasuhan din siya ng intensyong pagpatay sa mga senador at pagtangkang dukutin ang pamahalaan ng Roma sa pamamagitan ng kanyang paggamit ng mga piratang taga-Cilicia.
Mayroon pang inakusa sa kanya na nakikipag-alyado siya sa isang napakayamang Romano na kaibigan din ni Caesar na si Crassus, na sila'y umano ay nagbabalak na agawin ang pamunuan, subalit binawian ng lakas ng loob si Crassus kaya hindi natuloy ang plano. Subalit kahit anumang pagsususpetsa ng Senado at pagkainggit nila kay Caesar ang nangyari, ang mga tao ay wiling-wili kay Caesar. Noong taong 65 bago kapanahunan, si Caesar ay nahirang sa opisyo na edile o mahistrado at ang kanyang tungkulin ay ang mamahala sa mga templo at ibang mga gusaling publiko. Kasama sa kanyang tungkulin bilang edile ay ang mamahala sa mga palarong publiko at mga palengke. Habang napapalubog si Caesar sa utang, nag-isip siya na makabawi siya sa kanyang pagkakautang ng malaki. Hinangad niyang mapasakamay sa kanya ang Ehipto na sa mga panahon na iyon ay napakamasagana at napakamayabong na lupain. Subalit hindi ito probinsya ng Roma at may sarili itong kaharian. Nagmungkahi si Caesar sa mga Romano na itakda nila ang Ehipto na probinsya na mapapasakamay sa kanya dahil ayon kay Caesar noon, kailan lamang ay pinaalis ng mga taga-Ehipto ang kanilang hari, kaya't natural na ang resulta ay pakikialaman itong pamunuan ng Roma. Tinutulan ng Senado ang proposisyong ito ni Caesar. Nagalit si Caesar sa desisyong iyon ng Senado at nagplano siyang maghiganti sa mga tumutol sa kanyang mungkahi. At sa taon ding ito, 65 bago kapanahunan o 65 BC, dala ng kanyang hawak na opisyo noon, nagsaganap siya ng mga grandeng mga palaro sa Circus Maximus na bagamat nakatulong na nagbaon sa kanya sa utang, ay lalo lamang naman na maglapit sa kanya sa mga tao. Naisip niyang ibalik ang mga estatwa at mga tropeyo ni Marius na pinag-aalis noon ni Sulla noong siya'y napapunta sa pamunuan. Maipaalala lamang na si Marius ang dating kampyong ipinaglalabang ng mga plebyo at tinuring ng mga nobilidad na kalaban nila, at noong siya'y nawala sa pamunuan, lahat ng mga estatwa at mga alaala ng kanyang mga ginawang kadakilaan ay pinag-aalis ng mga nobilidad na pumalit sa poder.
Kabilang sa mga pinag-aalis ay ang kanyang mga estatwa at tropeo na dating itinayo sa Kapitol bilang alaala ng kanyang mga naunang mga pananagumpay. Noong pumasok si Sulla, lahat ng mga ito ay kanyang pinagsisira at pinaalis. Nagpagawa ngayon si Caesar ng mga estatwa ng dating pamunuang si Marius at isang gabi, pinag-aalis niya ang mga estatwa ng nakaraang pamunuang si Sulla at ipinalit niya doon ang mga estatwa ng dating katunggali ni Sulla na si Marius. Si Marius ay siya na noon ang kinikilala ng mga karaniwang tao sa Roma na kanilang kampiyon at si Sulla ay siyang kinatawan ng mga aristokrato at nobilidad na siyang naghahari sa Roma. Noong pinaalis ng pamunuang Senado ang mga estatwa ni Marius, nagalit ang mga tao at napilitang pinabayaan ang mga estatwa ni Marius. Kay Caesar, ang pangyayaring ito ay isang pananagumpay na pabor sa kanya. Noong taon na 63 bago kapanahunan o 63 BC, namuno ng isang sabwatan at nagtangkang magsagawa ng kudeta si Lucius Sergius Catilina para alisin sa posisyon ang mga konsul sa pamunuan noon na sina Marcus Tullius Cicero at Gaius Antonius Hybrida. Pinagtangkaang patayin ng sabwatan si Cicero, subalit sila'y nabigo. Inilantad ni Cicero ang sabwatan at hindi nagtagumpay si Catilina. Kaibigan noon ni Julius Caesar si Catilina at kaagad niyang sinalungat ang proposisyon ni Cicero doon sa Senado na isagawa ang agarang pagpatay sa mga nagsabwatan. Ipinagdiinan ni Caesar na bilangguan muna ang angkop na katugunan sa halip na kamatayan at sila'y dapat ilagi doon hanggang sa maisagawa ang paglilitis. Sa kabila ng argumento ni Caesar, nagbotohan ang Senado at nagpasya ng kamatayan na walang paglilitis ang kanilang isasagawa. Bagaman inakusahan si Caesar sa pagiging taga-suporta ni Catilina, hindi ito sumali sa balak ni Catilina. Sa puntong ito, dito magtatapos ang pangalawang kabanata ng ating salaysay tungkol kay Gaius Julius Caesar ng Republika Romano noong unang panahon. Abangan ang susunod na kabanata.